Yo, what's up kakamay? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. So, alam niyo na, nandito tayo ngayon sa favorite spot natin. Ayan, yan ang view. So, kung makikita niyo mga kamay, may parang LC doon, windmill. So, yan po yung sa Rizal Park na yan, Pililla yata yan. Yung bridge na mga kamay, pag baba mo niyan, Siniloan na. So, nandito lang ako mga kamay. Ang aga kong nakarating mga kamay, alas 8 gis pa lang. <laughs> So, may time tayo. Andyan si Cozy mga kamay. In-enjoy ko yung view dito sa malapit sa Siniloan mga kamay kasi yun nga, nakaka-refresh ang ano dito. Malamig siya at the same time syempre, masarap tingnan sa paningin mga kamay yung ano natin, yung kapaligiran mga kamay. So yun, may tinitingnan tayo <laughs> yung dumadaan mga kamay, ano ginagawa natin. So nagba-vlog po ako. <laughs> Kailangan natin masanay mga kamay kailangan natin masanay mga kamay sa public. So kumbaga ano lang natin, i-ignore natin yung distraction baga. Yun. So set up lang natin mga kamay. Ito yung ano natin sit spot para makapag-vlog tayo mga kamay. So anyways mga kamay, kagabi hindi ako nakahabol sa live stream by Japer kasi nabisi, may ginawa tayo sa bahay. Hindi tayo hindi natin nakita yung live na update sa Skyflakes, pero kanina nag-replay ako nung pagising ko. So sobrang hirap mga kamay, di ba? Halos yung kasali sa challenge mga kamay is fully established sa mga channel, pero hirap makakuha ng daily average na 133. So yun ang isa sa mga very challenging part mga kamay na kasali sa challenge, lalo na bagsak ngayon ng ang RPM, tapos yung views mga kamay hindi pa nare-recommend yung mga vlogs. So syempre ang isa sa mga pwedeng consider mga kamay para maano nila ma-reach nila yung daily average, makahabol sila lalo yung sa nasa bottom mga kamay. Syempre yung support ng sumusupport sa kanila yung viewers through viewing ng vlogs, at the same time mga kamay yung perks, kasi kailangan yung mga kamay para ma-achieve nila yung daily average mga kamay. So yun. Pero anyways mga kamay, isasantabi natin Skyflakes. Malamang sa malamang makahabol yung iba, makagraduate ang iba, pero hindi natin alam kung makagraduate lahat. So itatabi muna natin. Tapos dito tayo magpo-focus mga kamay kasi syempre lahat ng viewers o community natin nakapokus sa Skyflakes. So titingnan natin yung ibang content creators mga kamay kung ano na ang sitwasyon ng channel nila during this time mga kamay. This January, may pa-challenge tas mababang RPM, yung revenue, yung views, hindi nagre-recommend. Titingnan natin mga kamay, meron akong sinelect na 7. Actually dapat 8 yun, kaso lang tinanggal ko yung isa gawa ng wala palang upload mga kamay. So lahat ng details mga kamay mapapanood niyo po sa screen natin para masundan niyo po yung sinasabi ko. Ang RPM na ginawa ko is $1.5 per 1K views, tas 58 something yata ang palitan. Sobrang taas mga kamay, pataas ng pataas. So yun, umpisa na natin mga kamay.
Sa number 1, si Ka Utoy TV mga kamay. Si paring Kautoy. So alam niyo na mga kamay, wala siya sa Bukana, nandun siya sa kanila. So ano, parang testing waters kay Kautoy mga kamay, kung kayang-kaya niya ma-establish ang kanyang channel on his own mga kamay. So I think sa palagay ko mga kamay, kaya. Kumbaga masusustain yung channel mga kamay, makakakuha siya ng medyo magandang revenue every month mga kamay. Kasi nabanggit ko na yan dati mga kamay na nandun man yung sa Bukana o wala siya sa Bukana mga kamay, makakasahod siya ng maganda. So kumbaga kung 6 digit medyo malabo. Later on siguro. Pero reality, mahirap. So si Kautoy mga kamay, meron siyang 66.6K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya this January ang apat. So sa apat na yun mga kamay, nakakuha siya ng views na 10,700. Dun sa views na yon, kinuha natin estimated revenue. Pumalo siya ng $16.05 mga kamay, which is sa Philippine peso, that's around 934.27 pesos mga kamay. So maano pa naman, maaga pa naman. Pero for sure mga kamay, ito makaka-graduate ito ng grade 1 si Kautoy mga kamay. Kasi kung maghapit siya, kung daily vlog, twice siya mag-vlog mga kamay, mas sobra pa siguro sa grade 1 o 200 baka 300 or more pang pwede nitong makuha ang revenue mga kamay at the end of this month mga kamay. So ganun po mga kamay ang estimation sa kanyang channel. So sumunod mga kamay, ito yung nag-top 1 mga kamay last month sa MP, sa mga panggulo, si Matepo Official Vlog. So si Matepo mga kamay, meron siyang 21.5K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya mga kamay ng 8. So sobrang sipag ni Matepo mga kamay sa pag-vlog. Parang style niya Kuya Noli, dinadaan niya mga kamay sa marami na pag-vlog. Kasi syempre pag once na nag-vlog siya, may views plus may views ulit sa another vlog. Pag sinumada yung sinama mga kamay, malaki makakuha ang views at the same time syempre ang corresponding nun yung revenue. So yung views niya doon sa 8 is 28,635. Counting pa po yan yung mga dinidiscuss ko. So yung estimated revenue ni Matepo mga kamay, 42.95 mga kamay. So medyo may kalakihan siya compare kina By Jokes saka <laughs> kay Kamars mga kamay. Baka mga kamay, baka lang. So yun po, 42.95, which is sa Philippine peso, that's around 2,500.27 pesos mga kamay. So like I said mga kamay, si Matepo is isa sa mga pinakamasipag mga kamay at active ngayon sa pag-vlog sa community natin. And hopefully mga kamay, yung fruits of labor, ayan, kumbaga later on siya din magbe-benefit dahil sa ginagawa niyang pagsisipag sa pag-vlog. So hindi malabong mangyari mga kamay na lumaki ng lumaki yung channel nito mga kamay dahil sa ginagawa niyang consistency sa pag-vlog mga kamay. So yun ang nakikita ko ah.
So, yun. Pangatlo, ito, si Loverboy, <laughs> si Katuba Official. So, napanood ko sa vlog, hindi ko alam kung totoo yun or ano, or alam yun, yung fake news. May love life na naman yata si Katuba. Pero sabi ko nga is hindi natin mapipigil ang isang tao kasi ano, ayun, kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. So kaya, kaso lang pag sinunod mo ang puso, dapat gamitan mo na ng syempre ng utak mga amay. So kumbaga isabay mo. So si Katuba mga amay, 23K subscribers count. Nakapag-vlog na po siya this January ng 4. Doon sa 4 na yung mga amay, nakakuha siyang 4,300 na views, which is sa estimated revenue natin, that's around $21.45 mga amay. Sa Philippine peso, 1,248.60 pesos mga amay. So si Katuba na mga amay, although papachi-pachi yung ano, yung alam mo yung views niya, kahit mababa mga amay, consistency wise, nagde-daily upload siya, minsan dalawa sa isang araw, tapos live stream, for sure mga amay, nakagraduate ito ng grade 1 or $100 mga amay or more. So kumbaga, kung mangangamuhan siya sa dati niyang trabaho mga amay, mas piyadong mas maganda dito mga amay. Sariling oras, medyo mas malaki ang kikitain niya mga amay dito sa pag-vlog compared sa trabaho niya dati mga amay. So yun ang assessment ko mga amay. So next, si Kaping Talsik nagbabalik. <laughs> And alam niyo na ang naging sitwasyon at the same time mga amay ang mga pangyayari. So updated siguro ang mga ano natin na nanood dyan sa kaganapan. So si Kaping Talsik mga amay, meron siyang 43K na subscribers count at nakapag-vlog na po siya this January ng tatlo. Doon sa tatlo na yun, nakakuha siya ng 43,700 na views. So medyo may kalakihan mga amay, parang halos nag-average si Kaping Talsik ng 10,000 views per vlog na mababa ng 10,000 views. So yung estimated revenue niya, that's around $65.55 mga amay. At sa Philippine peso, that's around 3,815.67 pesos mga amay. So biruin nyo, $65 na, malapit-lapit na mga graduate ng grade 1. So anytime, mga 2 days siguro, 3 days, graduate na. So sigurado ako mga amay, makakuha ng revenue na maganda or maayos. Kumbaga sa takbo ng channel niya mga amay, medyo nasa magandang kalagayan yung channel ni Kaping Talsik mga amay when it comes sa revenue base. So kumbaga maganda ang ano nito, <laughs> makukuha ang sahod mga amay sa next month. So yun, eto na. Yung pangilan na ba? Panglima na? Panglima na yata.
Ay, panglima na. Panglima, tas dalawa na lang sunod. So yung panglima mga amay, si Kapitan, si Kasilong TV Official mga amay. So alam niyo na ang ano, balitaktakan nila ni Kaoya mga amay. Maganda yung ano, yung nakuha nilang views. Ayun niyo na dito sa community natin, pag may issue, magandang makuha na views, at the same time pati kaching-kaching yung revenue. So si Kasilong mga amay, meron siyang 31K na subscribers count. Nakapag-vlog po siya ng ano, ng isa this January. <laughs> Baka busy na to sa trabaho mga amay at wala nang time makapag-vlog. So yung nakuha niyang views doon is 947. So hindi pa pumalo ng ano, ng 1K views yung vlog ni Kasilong na isa. Grabe yung baba ano. So pares kami ni Kasilong mga amay ng sitwasyon. <laughs> Wala pang 1K views. Pero tuloy lang, laban lang mga amay. So ang estimated revenue niya is around $1.42. So $1.42. Sa Philippine peso, that's around 82.69 pesos. At tingin ko mga amay, kaya naman ni Kasilong mga amay makagraduate sa $100, makasahod this month. Sa tingin ko sa minimum 100 onwards. Siguro hindi na to papalo siguro ng 300 mga amay. 1 to 200 lang maximum. So, kung ganito magiging ano niya, sitwasyon sa takbo ng ano ng channel niya this month mga amay. Hindi in the long run ha, this month lang ang assessment. So kailangan niya magsipag mga amay sa pag-vlog, tapos maglaan ng time. Tulad ng ano mga amay, ginagawa natin, sumusundot-sundot tayo mga amay ng pag-vlog. Ang ginagawa ko na, inaagahan ko na lang magpunta sa opisina para at least may ano ko, may allowance ako sa pag-vlog mga amay, tulad nitong ginagawa natin na ibang background naman, di lang sa bahay mga amay yung ano, ginagawa nating revenue update. So yun, eto na yung ano, yung pang-anim mga amay, walang iba kundi yung nagwagi last month, yung nag top 1 sa Team Merry Weird. Titingnan natin mga amay yung sitwasyon niya after ng challenge, kung maganda pa bang nakukuha niyang ano, views sa kanyang channel. Si Kuya Gacho mga amay. So siya ang ano, nakakuha ng 4,000 plus na dollars sa pa-challenge by Japer, which is kung kaya Kuya Gacho, kaya din ng ano, ng Skyflakes mga amay. So si Kuya Gacho mga amay, meron siyang 12.4K na subscribers count. Nakapag-vlog na po siya ng 7. So consistency wise mga amay, may challenge man o wala, consistent talaga si Kuya Gacho sa pag-upload. So yun lang ano mga amay, yun ang nakikita ko sa kanyang channel mga amay. So yung views na nakuha niya is 16,220. Medyo maganda ganda mga amay, nag-average yata siya ng ano, ng around ano, 2 to 3,000 views. So maganda na yun mga amay sa small YouTuber kasi consider pa naman si Kuya Gacho na small YouTuber ba amay. At yung estimated revenue ni Kuya Gacho is $24.33 mga amay. Based lang to sa vlog yung mga dinidiscuss ko, hindi kasali dito ang perks. Kasi we are focusing sa vlog para at least ma-inform yung viewers natin na ganitong estimation natin sa vlog alone. Wala yung perks. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 1,416.25 pesos mga amay. So ito sigurado na ito mga amay na mga grade sa grade 1, grade 2, grade 3. So maximum siguro kaya nito ng 500 mga amay within 1 month si Kuya Gacho. Kasi aside from that sa vlogging na masipag, meron din siyempre mga supporters siya na solid na talagang sumusupport sa kanyang channel. So yun, good luck kay Kuya Gacho. Sana mas lumago pa yung channel mo at the same time kasama si Kuya Noli. At mas marami kayong maging project sa charity at matulungan mga amay. Kasi yun ang ano nila, pinaka-vlog talaga nila, charity. So siyempre kailangan nila ng pondo. Hindi lang sa kanila, pati na sa ginagawa nila ng mga projects. So eto mga amay, yung pinakalas, yung sabi nga ni Ken, ni Kanuto is number 1. Pinaka top 1 sa Sword Family, history wise, kumbaga until now hindi pa nagbe-break ang record. So si Step Official Vlog, si Kangiti mga amay. At syempre tinutulungan niya ngayon si Kanuto sa pag-vlog, sa editing. At the same time mga amay, nasa top 2 si Kanuto at maganda-ganda yung magiging revenue update mamaya ni Japer mga amay sa day 4. So abangan niyo po mga amay si Kanuto sa ano niya, sa revenue. So si Kangiti mga amay, meron siyang 37.7K na subscribers count. Malapit na siya mag 40K no. Nakapag-vlog po siya ng dalawa this January. So I think mga amay, hindi ko alam kung naglaylo ba para suportahan si Kanuto. Pero mas maganda na isabay ni Kangiti yung pag-upload sa during yung challenge niya ni Kanuto para at least on both sides, pati yung second channel ni Kanuto, on both sides na nagro-roll sila, active ba. So dun sa dalawa na yung mga amay, yung views ni Kangiti nakakuha siya ng 10,000 views. So flat siya na 20,000 views nung kinuha natin. And counting pa po yun mga amay. Yung estimated revenue ni Kangiti as of this time is $15 based sa nakuha nating vlog. So sa Philippine peso, that's around 873.15 pesos mga amay. So kung titingnan nyo mga amay, past few months ago, eh syempre malalakas, malalaking nakuha na revenue ni Kangiti. Pero as of this time mga amay, medyo may kababaan talaga kasi lahat, sabi ko nga, makita yung thumbnail, lahat apektado, bagsak lahat mga amay. Totoo po yun. So affected sila, pero syempre nagtutuloy-tuloy lang sila sa pag-vlog kasi ano lang, kumbaga dumadaan lang ang content creator sa kumbaga lubak.
Sa panahon ngayon kasi yun nga, first month of the year, talagang ano yun, mababang RPM, mababang views, mababang recommendation, halos wala mga kamay, hindi siya no, baga, parang stagnant lang siya. Once nag-upload ka, nag-vlog ka mga kamay, doon lang muna ang ano mo, yung vlog mo. Hindi siya nag-spread out as of this time. Kasi syempre, laylo lang lahat ngayon mga kamay ang advertiser sa pagpapa-commercial. Kaya ganun ang ano, yung trend mga kamay. So, lahat mga kamay, syempre, na-discuss na natin yung pito. Tapos yung iba pang content creators, later on mga kamay, di-discuss din natin yung sitwasyon nila. Kasi may mga content creators ako mga kamay na hindi na-discuss. So pwede nyo i-comment mga kamay sa, ano, sa ilalim, sa comment section nitong vlog mga kamay, para ma-discuss natin mga kamay. Isa-isay natin hanggat kaya natin. At syempre mga kamay, syempre nasa isang community lang na tayo mga kamay. At yun nga, pag may time kayo, supportan nyo po yung ano, mga content creators na pinapanood nyo. At huwag nyo kalimutan mga kamay na panoorin ng mahaba at don't skip ads. Kasi napaka-importante po niya sa isang content creator para kumita ng maayos. Kasi pag walang ads, walang kita. Pag skip ads, nako, wala din kita mga kamay. So yun lang po mga kamay. Sobrang thank you sa manonood at makapanood itong ano, vlog natin. At hopefully, siguro mamaya o bukas makapag-vlog po ulit tayo ng panibagong vlog. At syempre, gusto ko rin ano, i-enhance ang ano nating vlog mga kamay na makapag-explore tayo ng ano, ibang vlog, travel vlog, kung anong ano pwede nating i-offer sa ano sa atin, sa community or sa manonood natin mga kamay. So for now, sobrang thank you. Tatagusin natin self-challenge natin mga kamay. Hopefully, makagraduate din tayo sa ano, sa $400. Hoping lang mga kamay. Pag pinagbigyan, sobrang thank you. Pag hindi, bawi na lang po next time. So, yun po mga kamay. Ano yan? See you sa next vlog po natin mga kakamay.